Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer ngayong Pebrero pito, dalawang libo at dalawampu't lima. Pagyakap sa iyong sensitibong puso at emosyon. Ngayong Biyernes, Pebrero pito, Cancer, ang kalawakan ay nagbibigay ng espesyal na liwanag sa iyong malambot at maunawaing puso. Ikaw ay isang nilalang na malalim ang koneksyon sa iyong damdamin, at ngayong araw, mas magiging malinaw sa iyo ang mga damdaming iyon. Tulad ng alon sa karagatan na hindi kailanman nananatili sa isang lugar, gayon din ang iyong emosyon, patuloy silang dumadaloy, nagbabago, at nagbibigay sa iyo ng bagong pananaw. Sa araw na ito, makakaramdam ka ng isang tahimik, ngunit malalim na panawagan mula sa loob mo, isang paanyaya upang kilalanin ang lahat ng damdaming matagal mo nang kinikimkim. Maaari itong maging alaala ng nakaraan, takot na hindi mo pa lubos na napakakawalan, o pangarap na nais mong muling buhayin. Huwag mong pigilan ang iyong sarili na maramdaman ang lahat ng ito. Sa halip, bigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na magpakawala, magpatawad, at magsimula muli. Ang iyong emosyon ay hindi isang kahinaan kundi isang lakas. Sa pamamagitan ng iyong malalim na pang-unawa sa sarili, nagagawa mong mas maging maingat sa iyong mga kilos, mas magkaroon ng empatya sa iba, at mas makita ang tunay na kahulugan ng mga bagay. Yakapin mo ang iyong pagiging sensitibo, dahil ito ang nagbibigay sa iyo ng kakayahang kumonekta sa mundo sa paraang hindi nagagawa ng iba. Pagpapalawak ng kaisipan at pagtuklas sa sarili. Dahil ang buwan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Gemini, mararamdaman mong mas buhay at masigla ang iyong pag-isip. Ang iyong kuryosidad ay magiging mas matindi, at maaaring magkaroon ka ng mas maraming tanong tungkol sa sarili mo at sa mundo sa paligid mo. Maaari kang makaramdam ng isang hindi maipaliwanag na pagnanais na tuklasin ang iba't ibang bahagi ng iyong kalooban, ang iyong mga pangarap, pananaw, at damdamin. Ngunit sa halip na matakot sa pagiging bukas sa bagong kaalaman, gamitin mo ang pagkakataong ito upang magmuni-muni at pagnilayan ang direksyon ng iyong buhay. Ano ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang mga pangarap na minsan mong isinantabi ngunit gusto mong muling buhayin?
Ano ang mga aspeto ng iyong pagkatao na nais mong palakasin? Ngayong araw, pagnilayan mo ang iyong sariling paglago. Alalahanin na ang bawat karanasan, mabuti man o masakit, ay nag-aambag sa kung sino ka ngayon. Ang pagpapahalaga sa iyong nakaraan ay magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang hinaharap ng may mas matibay na pundasyon. Pagpapalaya sa nakaraan at paghahanap ng bagong simula. Sa araw na ito, hinihikayat kang bitawan ang anumang bagay mula sa nakaraan na maaaring pumipigil sa iyo sa pagsulong. Maaaring ito ay sama ng loob, panghihinayang, o takot na hindi mo pa ganap na natatanggap. Hindi ka obligado na kalimutan ang mga sugat ng kahapon, ngunit maaari mong piliing huwag nang dalhin ang bigat nito sa iyong paglalakbay. Ang pagpapalaya sa nakaraan ay hindi nangangahulugan ng pagwawalang bahala dito. Sa halip, ito ay isang proseso ng pagtanggap, ang pagtanggap sa katotohanan na hindi mo na maaaring baguhin ang nakalipas, ngunit maaari mong kontrolin ang iyong hinaharap. Sa pagbibigay pahintulot sa iyong sarili na mag-move on, binibigyan mo rin ang iyong puso ng pagkakataong maghilom. Ngayong araw, subukan mong magsulat ng isang liham para sa iyong nakaraan. Ilahad mo ang lahat ng nais mong sabihin, at pagkatapos, piliin mong ipaalam ito sa hangin, sunugin ito bilang simbolo ng paglaya, o itabi bilang isang paalala ng iyong paglago. Ito ay isang makapangyarihang ritual na makakatulong sa iyong damhin ang bigat na unti-unting bumabawas mula sa iyong balikat. Pagtuklas ng malalim na koneksyon sa iba. Dahil sa iyong heightened sensitivity ngayong araw, mas nanaisin mong magkaroon ng makahulugang koneksyon sa iba. Maaari kang makaramdam ng mas matinding pangangailangan na ibahagi ang iyong saloobin sa isang taong pinagkakatiwalaan mo, isang kaibigan, isang kapamilya, o isang mentor. Huwag kang matakot na ipahayag ang iyong sarili. Ang pagbabahagi ng iyong damdamin ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng katapangan. Kapag ibinahagi mo ang iyong kwento, binibigyan mo rin ng pagkakataon ang iba na mas maunawaan ka, at sa proseso, nagkakaroon ng mas matibay na pundasyon ang inyong relasyon. Sa kabilang banda, huwag din kalimutan ang importansya ng pakikinig. Ang isang tunay na koneksyon ay hindi lamang tungkol sa pagsasalita, kundi pati na rin sa pag-unawa sa damdamin ng iba. Subukang maging isang mapanuring tagapakinig sa mga taong malapit sa iyo, marahil may aral silang maibabahagi na makakatulong sa iyong sariling paglalakbay. Maswerteng elemento ng iyong araw. Maswerteng kulay, puti at pilak, ang mga kulay na ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isip at proteksyon. Isuot ang kulay puti o magdala ng pilak na alahas upang palakasin ang iyong emosyonal na katatagan ngayong araw.
Maswerteng numero, dalawa at siyam, ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng balanse, intuisyon, at espiritual na paggabay. Kung may mahalagang desisyon kang kailangang gawin, hanapin ang mga numerong ito bilang tanda ng gabay ng universo. Maswerteng kristal, moonstone, ang kristal na ito ay makakatulong sa iyo na mapanatili ang iyong emosyonal na balanse at palakasin ang iyong intuisyon. Hawakan ito o isuot bilang alahas upang mapanatili ang iyong enerhiya sa tamang direksyon. Maswerteng gawain, pagsusulat ng journal, ang pagtatala ng iyong mga iniisip at damdamin ngayong araw ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas malinaw na direksyon sa buhay. Pagtatapos ng araw na may pasasalamat at pagpapahalaga. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magmuni-muni. Ano ang mga bagay na natutunan mo ngayong araw? Ano ang mga damdaming dumaloy sa iyo? Ano man ang naging takbo ng iyong araw, tandaan na ikaw ay lumalago at patuloy na nagiging mas matibay. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang matuto, magmahal, at lumaya mula sa bigat ng nakaraan. Yakapin ang bawat sandali ng iyong buhay ng may pagpapahalaga, at huwag kalimutang ipagdiwang ang iyong pag-unlad, malaki man ito o maliit. Maniwala ka, Cancer, na ang universo ay palaging nakikipag-usap sa iyo. Sa pamamagitan ng iyong puso, ang mga sagot na hinahanap mo ay unti-unting lilinaw. Patuloy kang lumakad ng may pag-asa at pananalig, dahil ang hinaharap ay puno ng liwanag para sa iyo. Tandaan, ang bawat araw ay isang biyaya. Yakapin ito ng buong puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.